Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So, nagbabalik ako dito sa kila Titi ng Janet Cycle Mart. Dito sa, ano bang lugar to?
Victoria.
Victoria Subdivision pala. Eh, kasi matagal na ako din nakapunta dito eh. Eh, linggo ngayon, kaya nandito si Kuya Nolan. Ayan. Yung kayo nandito tuwing linggo. Ah, sa mga nagtatanong siguro kung bakit ako nandito, wala ako sa Vermosa dahil sarado ang Vermosa dahil may fun run. Tumambay muna kami saglit dun sa para malaking ano, malaking signboard.
Oo.
Kasi bawal pa pumasok eh. So, kaya ako nandito ngayon dahil sa, ayan, nandito yung Mountainpeak Everest to ni Idol Marvin Garcia. Eh, magiging updated, ano to eh, updated bike check to dahil sa, nakita nyo yan. Ayan, yung Pura Rasa Balugo, yan yung dating, ano, dating nakakabit sa F C ko. Bali, nasa kanya na ngayon. Akala ko, dati, binenta ko kasi sa kanya, kasi, kasi akala ko, di na ako babalik sa pagbabike kasi, kasi nga, di ba, na-aksidente ako. Hindi lang ito nabili mo, di ba?
Oo.
Pati itong Continental Speed King. Yan, ah, bali, ang magagaan na yung pinalitan. <laughs> Ito yung pinakamagaan na fork na na-install nito eh. Tsaka yung pinakamagaan na gulong, oh. So, ito yung magiging updated bike check pala nito. Kaya mag-start na tayo. So, Idol Marvin, no, before tayo mag-start to, tanong muna kita. Uh, siguro mga February ko to nabenta, no? Yung gulong tsaka yung fork. Actually, pati nga yung ano eh, yung chain rings ko na Dior X T forty-eight thirty-six.
Oo, yung chainring, di ko pa nagagamit.
Bakit nga pala di mo magamit yun?
Dahil sa ano, diyan sa direct mount na ano, brace na F D mount.
Ah, kasi nga di ba, hindi kasi na-adjust, no?
Oo.
Fix na kasi, no? Kaya pala di nagamit. Yung pala yung sinasabi mong i-buy back ko, yung dalawang chain ring. Kasi nga di compatible, no? So, next question naman, ah, uh, kailan mo ba naikabit do? Nung araw din na binili mo to?
Oo, nung pag-uwi, nung pagka-uwi ko galing sa inyo, kinabit ko na parehas.
Eh, ano yung naging ano, ano yung naging feel mo? Kasi dati, di ba, C S T B F A S ka ba nun?
Oo, si S T B Pasta one point nine five. Tapos, oo.
Nagulong.
Tapos nagpalit ako ng two point two.
Anong, paano pakiramdam?
Guma-, gumaan. Nag-iba yung pakiramdam.
Hmm.
Naging ano nga, fast rolling.
Pa, fast rolling.
Oo.
Oh, talaga fast rolling yan eh. Yan yung pinakamabilis na gulong, Speed King eh. Bale, ano ba yung, ano, nakalimutan ko na eh.
Yung itatanong ko pala, kasi dati di ba yung setup mo naka Promento?
Promen.
Promento na twenty-sixer na lumang model na four hundred millimeter ang crown length. Tapos na, di ba, one point nine five lang na twenty-seven point five. Di ba, nagkakaroon ka ng pedal strike nun?
Pedal strike.
Kasi lowered yun eh. Ito, since na, ito kasi yung fork, mas mahaba to ng five millimeters. Ito naman, uh, mas malaki yung tire circumference to kasi two point two na. Ah, hindi ka na ba nagkakaroon ng pedal strike?
Nung nagamit ko siya, hindi na, hindi na ako nagkaroon eh. Hindi kagaya nung naka-Proment ako eh, na meron talaga.
And, hmm, kasi nga, bumaba ng konti yung fork tapos tumaas pa dahil doon sa, ano, sa gulong, no?
Oo.
Ano ba ba yung ibang pinalitan mo dito?
Parang yun lang eh. Nung huling ano, eto, binalik ko yung Tiagra.
Oo. Oo nga, mabalik na, no?
So, binalik ko yung Tiagra, bumili ako shifter.
Hmm.
Kasi nasira. Nasira yung spring, kinalawang sa loob.
Ah, yung ano, yung pang, pang ano, pang M T B?
Oo, pang uh, hindi, yung Tiagra shifter.
Ah, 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 yung Tiagra shifter.
Yung kamatch dati.
Ah. Eh, saan mo na narating to?
Wala, dito-dito lang din, Vermosa.
Hmm, Vermosa. Tsaka Reyna, no?
Oo.
O, ito nga, ito nga yung general background sa kanyang, ano, uh, updated na rigid M T B. So, mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Ito nga, Mountainpeak Everest two na X C Hardtail mountain bike frame, aluminum sixty sixty-one, pang twenty-seven point five, then size sixteen, no?
Medium.
Medium, tapered yung head tube, full internal cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter na diameter na seat post. Ah, uh, through axle na to, no? Kasi ito pwede sa through axle tsaka quick release. Quick release, pero ito naka through axle na, no? Then ang disc brake caliper mount naman na is post mount. So next naman ito kanyang, ayun nga, gravel fork na, na ano, gusto ko i-buy back kaso lang di pwede kasi nga umikli na, no?
Oo.
Umikli na, di na pwede.
Baka hindi na umabot sa ito eh.
Oo, kasi mahaba yung head tube ng ano ko, M C ko eh.
Sagmit ka talaga.
Oo, <laughs> ito nga yung Pura Raza Balugo na pang gravel fork na seven hundred C carbon fiber T one thousand based dun sa Lazada. Uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube na to, of course, is tapered, no? Uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman is post mount. Nagawa mo ng paraan dun sa ano, sa mount, no? Yan kasi topak niyan eh, yung sa mount.
Uh, Half moon.
Half moon, no? Yun yung half moon kasi tabingi eh.
Half moon.
Uh, next naman, <clears throat> yung nga manibela mo sa cockpit.
Token M T X yung handlebar ko, six hundred millimeters.
Yun pa rin, di ba?
Oo.
Yun, uh, aluminum. Uh, straight na may konting back sweep, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung grips mo, pambansang grips.
Uh, hindi, ano yan? Momum yan.
Momong?
Oh, one two. one two bili ko dyan eh.
Oh, original pala to.
Presyo pa, no? Presyo.
Branded pala to.
Original yan. Oo.
Momong?
Momum.
Momum? Ayun, so ito naman kanyang stem, triple seven na aluminum, uh, one hundred ten, one hundred twenty.
one ten, negative twenty-five.
one ten negative twenty-five.
Oo.
Yung angle. Yung kanyang uh, tapered headset, ano to? Risk o Mountain Peak?
Risk. Risk yan.
Ah, Risk. Tapos Mountain Peak yung top cap. Yung kanyang seat clamp naman, ano to? Giant.
Yeah, yeah.
Giant na aluminum, Allen type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung seat post mo, idol.
Control Tech C L S. Tinanggal ko lang yung decals, decals niya.
Control. Uh, yun nga, Control Tech C L S. Anong haba nito?
Mga nasa ano na lang siguro, three eighty.
three eighty haba, thirty-one point six millimeter ang taba na zero setback na may dual bolt clamping system. Ito pa rin yung physique mo, no?
Ano yan, Rainbow yan, napeke.
Ah, Rimpock na mukhang physique na bagong upholster, no?
Oo.
Yun, malambot and less, ano, less flexible, steel railings. So, ano yung feedback ko dito sa saddle mo, updated?
Ay, ganun pa rin, wala nagbago.
Ganun pa rin, eh, no?
Oo.
Yun, so ito nga yung kanyang uh, review dito sa kanyang saddle. Next naman sa kanyang drivetrain, no? Pambansang drivetrain ulit ito, one by, so wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ito, nagbalik yung ano mo, no? Shifter mo na pang ano, hybrid ba?
Flat bar, ano, charger.
Flat, flat bar na pang road bike, Shimano Tiagra, ten speed.
Tiagra.
Uh, next naman yung M T B crank niya, pambansang M T B crank. I accept dyan ko na Halotech. Ano nga pala yung bottom bracket mo?
Mountain Peak yan eh.
Mountain Peak na Halotech threaded bottom bracket. one hundred seventy millimeter ang crank arm. Uh, pang purpose pin na pang three by, bale one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa grand ring. Yung kanyang chain ring na one oh, ano, wa, <laughs> yung, yung chain ring niya na one by, narrow wide, na rounded. Ito yung pambansang brand. At uh, hindi, Decas, forty sixty.
I X F, Decas. Decas pala.
Yan, tingnan natin yung clearance, no? Yan, medyo maliit na, siguro mga three to four millimeters. Ah, wala ka pang spacer, no?
Meron yan sa spindle. Tignan mo, may silver. Maliit lang.
Ah, maliit na spacer.
one millimeter.
Ang habol mo kasi yung chain line, no?
Uh,
Para di masyadong cross, ano, di masyadong cross chain. Ayan, ah, uh, ano pa yung di ko na mention? Ah, ito. Ah, Shimano R S five hundred yung kanyang road bike clipless pedals. Yung chain mo, ten speed ba to?
eleven speed na K M C.
Yung K M C X eleven na eleven speed. Yung kanyang, parang ito yung sa sprocket ko dati, no? Ano nga sprocket ito?
ten speed yan na ano, one oh five, eleven twenty-three.
Ah, eleven twenty-three.
Oo.
Yung mga sinaunang ano, nalabas, no?
Oo.
Na Shimano one oh five. Ah, next naman ito kanyang uh, R D na pang ano, ng road bike. Ito yung Shimano Tiagra, no? Na pang ten speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no, na ito yung galing sa akin. Ah, Continental Speed King na twenty-seven point five by two point two na foldable pero hindi tubeless ready. Ah, yung rims mo ulit, anong brand ito?
Yung rims niyan, nabili ko yan, Shopee Racing.
Mavic, ano, cross ride.
Ah, cross ride. Ito yung galing sa buong wheelset, no?
Oo.
Na kinalas lang, no?
Hmm. Yun na lang yung napakinabangan ko, yung rim.
Yun, alum yung rim, aluminum double wall, twenty-four. twenty-four holes.
twenty-four hole.
Yung spokes and nipples ito, ano, pillar, no?
Pillar.
Tapos yung hubs mo, iba na, no? Dati Weapon Predator to eh.
Oh, ano yan? Ragusa X M seven fifty.
X M seven fifty.
Oh, twenty-four hole.
Ilang poles to?
six hole, six poles.
Plain.
Oo.
Walang treated, no?
Wala, wala.
Kasi type of free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog, tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Hindi maingay pero matining, no? Yan guys, yan yung tunog ng Ragusa. Ano nga ulit to? X M.
X M seven fifty.
Yan, M T B hubs kapag naka free wheel. Dala sa lang sa kanyang bike set. Ah, uh, di ba Shimano S L X to?
S L X lever.
Yan, Shimano S L X M seven thousand, di ba?
M seven thousand.
Hydraulic brakes and dual piston. Yung rotors mo ulit, anong brand na to?
Yung caliper ko, non-series, M T two hundred.
Ah, naiba na yung caliper.
Oh.
Hmm, yung caliper, yung rotor.
Rotor ko, R T sixty-six, S L X series.
Ayun, na uh, one sixty millimeter diameter.
Ah, one sixty.
Yan, uh, pares na fixed type and bolt type disc brake rotors, no? Eh, magkano yung total estimated cost na ngayon na to?
Estimate? Siguro mga nasa ano na lang, thirty? twenty-five.
twenty-five to thirty thousand.
Oh.
At saka ito na yung pinakamagaan na setup niya eh. Since na nasa kanya na yung pinakamagaan na fork at pinakamagaan na gulong. Yan, partida hindi pa hindi ka pa naka ano na, hindi ka pa nakatubulito o tsaka ride now na interior. Ang timbang na lang nito is nine point five nine point five four. Yan na, nine point five four kilograms. So magiging ano siguro yan, magiging nine flat or nine point one kapag nag-ride down ka na na T P U. <laughs> Kung trip mo. Tapos hindi pa yan naka, hindi pa yan naka-carbon ano, hindi pa yan naka-carbon seat post at saka carbon ah carbon <laughs> carbon na handlebar. Siguro abot pa pinakamagaan nito eight point nine palagay ko. Ang uh, magiging ano nito sa kanyang uh, rigid M T B, no. Yan guys, ito nga yung uh, kanyang pinakamagaan na version ngayon ng Mountainpeak Everest two Rigid M T B ni Idol Marvin Garcia. Yan guys, no, naipa-check na natin itong uh, pinakamagaan niyang Mountainpeak Everest two uh, Rigid M T B ni Idol Marvin Garcia. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang magaan na magaan na Rigid M T B at saka pogi-pogi, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So pogi, shoutout ka na.
Shout out kila Kuya Nolan.
Ah.
Try nyo, kain kayo sa kanila, Wanda Food.
Ah, ayun nga, oh, yo. Yan.
Shoutout kay Kuya Tintin, kay Boss Ray, kay Kuya Nolan, kay Seth Tolin kanina. Wala eh. Magsisimba daw sila eh. Tsaka sa pinakamaganda kong girlfriend, si Sophia.
<laughs>
I love you!
Ah.
Dito ako kay Kuya Nolan, pinayagan ako eh. Yes.
May visa na, ano?
Hmm.
Oh, ito, ito.
Eh, ito si Kuya Nolan, yung Watapod. Tsaka si, ano,
Masarap ang pagkain nila, Kuya Nolan.
Punta kayo dito sa ano, sila Kuya Nolan.
si Eugene. Ayun, so, ha?
Rap. Rap.
<laughs> Um, <laughs> Ayun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notified kayo. <laughs> Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.